Hi guys! Welcome to our channel. So, andito tayo ngayon sa loob ng sasakyan. Ang lamig. Guys, maganda na yung weather nung last few days ago. Ngayon, biglang umulan at lumamig. Sabi daw sa news, ay huwag mo nang iimpake ang mga winter jacket. Kasi babalik si winter. I mean, yung lamig daw. Ay nako, akala ko mag-ano na siya, magsa-summer na, spring na. Yung ano na ba? Kasi nung nakaraang few days, marami na nagbike-bike. Kasi yan, naglumabas na si Haring Araw. Ngayon, nag-umuulan-ulan. So, ngayon, uy, elepante. Ah! Dito pala kami sa aking kaibigan na sa storage, guys. Elephant!
Yes, we have an elephant.
Oh, elephant.
Okay, I need to put it somehow not to break.
Put in the down here so it will not break it. Yeah.
Yeah, but it's not
No, it fit. Trust me, baby. Like that. Oops. Don't, maybe The norso.
Can you?
Like that.
Yeah, here. We are going to Fridat.
Ah, today? By the way guys, we are here pala sa kung saan nag keep ng, dito kami sa storage. Kumbaga tinulungan namin yung friend. Friend kasi nag ano sila, naglilipat. May nahanap silang bagong apartment, tapos meron silang mga things na kinikip sa storage ng ano, may mga storage kasi dito na mga stuff mo, mga ano mo, mga things. Tapos maglilipat sila by next week. Lahat ngayon. Oh, umuulan-ulan. Tinulungan namin. Pero mag ano sila ng trailer, mag-rent sila ng trailer sa next weekend. Ngayon tinulungan namin siya. Siya ay yung mag-asawa. Pero yung babae nandun pa daw sa course kasi nag ano ba, nag-painting. So kami muna dito. So dito ako nagstay muna sa loob. Mamaya na ako tutulong. Kasi umuulan, wala akong ano, baka maambon, ano tawag ito? Baka magkasakit tayo. So nandun lang naman yung storage. Bali dalawang car yung ginamit namin, no? So mamaya magtulong na lang ako mag-unloading. Kasi kanina nag-ano kami, pumunta kami sa mga shops. Bumibili kami, tapos nag-load and unload. Tapos ngayon ito na, last na ito ata. Yung i-empty daw yung storage doon.
Nandyan lang yung storage nila. Ah, storage. Parang house naman ito eh. Tapos may storage na ano. Parang house. Malaking house. Tapos may storage. So, nagre-renta sila dito. So, i-take over na nila yan. Ang tawag dyan? Take over. So, yun lang guys. So, dito tayo ngayon. Kaya, paupo-upo lang ako. Yan, maulan oh. Hindi makita. Kasi maulan siya. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung ano. Ay, hindi pala masyado makita sa ano, camera. So, kaya nga guys, andito tayo ngayon. Ayan. Matagal naman nila. Isa-isahin siguro nila. Tapos, bumili ako ng, binilhan kasi sumama ako guys. Siyempre, may reward ako pag sumama ako sa aking palalab. Binilhan niya ako ng, sa atin mayana ito, di ba? Anong tawag dito? Coleus? Coleus. Ay, di ko alam ano yung tawag dito. Basta ano siya, mayana. Mayana, kind of mayana. Ayan. Bumili. Binilihan ako ng aking partner para happy ako. Alam niyo naman, yung happy, happy pill ko ay mga plants. Kahit nasa bahay, sa loob lang ng bahay. At, pero pang ano yan siya, pang outdoor. Pero pwede yan pang indoor. Tapos bumili tayo nito. Pang ano siya. Yung ilalagay. Ilalagay natin siya sa tubig para mag-healthy naman ang ating ano, one times per week lang ito guys. One, ano, konti lang pala, di pa siya masyadong puno. Baka kinuhaan ito. Hindi natin. Ay! Hindi siya masyadong ano. Hindi siya masyadong puno guys. Oops. May nahuhulog na ano, parang balas-balas. Hanggang dito lang siya oh. Dapat dito sana. O dito man lang. Mahal kaya nito guys. Nasa ano? Let natin. 1 euro 60. Ano, 10 euro 600. Nasa mga 400 plus. 500 ml. Milliliter. Mahal. So, itong by the way guys, itong mayana, maganda pala siya, diba? Nakakagamot siya sa pag may wound, may sakit-sakit. At binasa ko pala guys, yung mayana yan ay pwede pala siya sa pang menstruation, pag masakit yung puson mo, at saka pang diarrhea. Kukuha ka lang daw ng matured leaf or one leaf lang. Tapos ilalaga mo, inumin mo. Tapos pag may wound ka naman, Or something sore. Diba? Eh, pag may wound ka, ganyan mo lang siya squeeze. Ganon. Tapos pag naalala ko noon yung, sino ba yung may sumakit or may sumakit yung ngipin. Tapos yan, nagdinikdik lang siya, dinikdik. Tapos nilalagay dito. Ayan. Tapos, maganda talaga siya. So, kaya bumili ako nito. Medyo may kamahalan siya. Tapos, nagustuhan din ng partner ko. Maganda daw kulay-kulay. Gusto kong bilhin yung may flower. Sabi niya, ito na lang siguro kasi may color. Dalawang type yun eh. Dalawang type yan. There's so many stuff.
Yes.
Need help?
No.
No need.
Rest, Bubu. You said it's your rest day.
Rest. No. It doesn't mean like that.
So, rest in this case.
So that one is already assembled?
No, I just didn't disassemble it completely.
That one?
This is the bottom part. Yeah.
Ah, so their partner there. <laughs> Sabi ko kasi, bakit hindi kahapon nag-ano, kumbaga nag-ask naman kami, ay nagsabi kami na baka need nyo ng tulong, ano, contact nyo lang. Siguro busy sila kahapon naglilinis kasi bagong renovate din yung apartment na yun. Then siguro busy sila kahapon. Kasi nung Friday din, pagkahap gabi, tumulong din itong partner ko sa kanila. Tapos sabi niya, kasi ito lang yung best friend niya eh. Best friend niya, best friend niya ito. Oo, tapos maasahan din ito. Ito kasi yung tumutulong sa kanya lahat pag may problema. Pag may problema, may kailanganin. Tapos, nag-message kami. Okay, sige na guys, magtutulong na ako. Paalam! Tutulong na ako sa kanila. Bye!